Anong ginagawa namin dito bago namin sinasalpak tong mga wall angle, ayan, binubutasan muna namin to. Binubutasan namin. So yung layo nito mga kamasta, forty centimeters yung distansya niya. Ayan, forty centimeters yan. Para mas maging matibay mga kamasta, no? So bago natin maisalpak yan, binabarenahan natin yan. Tingnan nyo. Yan, binabarenahan natin. Then, uh, hinahammer natin yan para mas maganda. Kasi pagka dinirect mo kasi yan mga kamasta, no, lumuluwag yan. So ang diskarte natin para hindi ganong lumuwag o kaya mas maging maganda yung pasok niya para hindi, ma-, hindi rin mabitak tong wall, ay uh, kailangan mong barenahan. E gaya no. Yan. Hey, what's up mga kamusta? Magandang magandang umaga sa inyo lahat. So nandito tayo sa project natin dito sa Kuripang project natin mga kamusta, no, dito sa Solano, Nueva Vizcaya. So bagong-bago to mga kamusta, no. Narito tayo ngayon para tingnan natin yung site syempre. At the same time, eh, magbibigay tayo ng uh, konting idea kung ano yung mga materyales na pangangailangan natin sa pagkikisame gamit ang metal furring at uh, Hardieflex mga kamasta, no. So tingnan natin kung ano yung mga tools, uh, power tools na kailangan natin, kung ano yung mga materials na basic needs natin, ano. So uh, tingnan natin dito mga kamasta. So yung tropa natin, nag-i-start na rin sila dito. Bali ang uh, ginagawa ngayon dito mga kamasta ay uh, preparation, paglalagay ng uh, wall angle, at the same time ay pag uh, hose label at uh, yung ating uh, paglalagay nga ng carrying channel. So uh, we do hope na dumating na yung ating uh, laser mga kamasta, no. Ayun po ay sponsor po ng ating uh, isa sa mga supporter natin at uh, isang subscriber natin. At uh, ayan, excited na ako. Uh, totoo ito mga kamasta, no? Talagang uh, regalo nila to para sa atin. So napakasaya ng uh, pakiramdam na ito nga may nag-sponsor ng ating mga pangangailangan. So maraming maraming salamat. Di ko na babanggitin kung sino siya. But then alam niya kung sino yon. Ayan, maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat po. So tara, libutin muna natin tong project. Then mamaya, ibibigay ko na sa inyo kung ano yung mga pangangailangan nating mga uh, pagkikisame. So let's go! So ayan na mga kamasta, dito tayo sa harapan. Ayan. So ito po ay uh, sa Dacayo Village to. Uh, ng uh, Pulo, uh, Solano, Nueva Vizcaya, o mas kilala bilang Kuripang mga kamasta, no. Andito tayo ngayon. Bali medyo ito yung papasok. O kaya ito yung pinaka-highway niya. So papasok tayo dito. Ito yung building na ginagawa natin. Ayan. Ito siya. So makikita nyo, ayan, uh, wala pang bintana, wala pang mga kung ano-ano. At uh, pati yung electrical niya mga kamasta hindi pa tapos. Pero bukas gagawin na daw ng electrician kasi may sarili silang electrician. Abangan natin yan.
So ito yung uh, gagawin natin. Medyo maliit lang naman yung area nito mga kamasta, pero tingnan natin kung ano yung magiging outcome nito. So kung mapapansin nyo, may mga abang na ng uh, electrical pipes uh, para dun sa may uh, power, ay sa lighting layouts niyan. So nakaabang na yan. So dito, uh, tingnan natin, may isang uh, room dito. Ito, pinaka master's bedroom na to. So dito lang sa may uh, ground floor to mga kamasta, no. And ito yung magiging living area niya sa kitchen. At ito yung uh, comfort room o washroom natin dito sa baba. So yung uh, likod nito, ito lang mga kamasta, no. Yan. Ayan si Michael. <laughs> So ngayon, uh, pasok tayo o tingnan natin yung pinaka second floor, which is uh, ito yung itutuloy daw natin yan pagka meron na talaga yung budget nila sir. Siyempre, uh, we're working on budget, sabi nga. So ito yung uh, second floor niya. Medyo sinarahan muna to para para hindi pumasok yung tubig dito. Ayan. So ito yung stairs niya. Ngayon, uh, tatapusin natin yung ceiling nito. Then bukas yung electrical naman nito, isasabay na. Kaya sabi ko naman kay sir, pwede naman na magsabay yan kasi hindi naman agad-agad malalagyan ng Hardieflex. Ayan si Nonoy, the great rapper. <laughs> so, so ngayon, uh, bibigyan ko kayo ng konting tips sa ating uh, pagkikisame. So ang ginagawa ngayon ay uh, yung uh, paglalagay ng wall angle. Pero bago yan, kung napapansin nyo, may kulay blue na guhit na yon. So yun yung uh, pinitikan na natin na nilagyan na ng uh, para sa lining, ano mga kamasta, no? Nilaliningan na para doon sa paglalagay ng wall angle. So yung ginagamit namin na pangsukat ay yung hose level pa. So antayin nga, sabi ko nga, yung ating laser para hindi na tayo gano'n nahihirapan. <laughs> So uh, na-excite na rin tong tropa natin, pero antayin natin yan na dumating. Kasi akala ko darating ngayon kasi uh, naubusan nga ng stock dito sa Solano. So in-order na lang natin para mas maganda. Ayan. So eto yung hose level natin. Ito yung pinaka high ceiling natin, yung taas. Yung sa taas nung o gitna nung biga na yan. Then yung kung mapapansin nyo, yung ating uh, wall angle ay nakakapit na dito sa may uh, wall na niya para may tago yung biga. So ito yung mga number one na pangangailangan natin sa ating uh, pagme-metal frame. So ito yung uh, wall angle. So ito yung mga materyales mga kamasta, no. So yung wall angle na to ay uh, zero point four at uh, yung ginagamit din namin na iba ay zero point five. So makapal yan. Ang kagandahan pa nito mga kamasta, no, kahit zero point four yung gamit namin, ay corrugated siya. Kung napapansin nyo, corrugated. Hindi siya yung uh, nag-i-slip o kaya yung nag-i-slide yung uh, sidings nito. Kasi kalimitan, ang problema kasi natin sa paggagamit ng wall angle, eh meron yung plain na parang yero lang siya. So ang pangit nun, huwag kayong uh, bibili ng ganon mga kamasta, no? Uh, but then nakabase pa rin naman syempre sa ating uh, budget. So sa, sa atin lang, syempre sa standard tayo, ito yung gamitin nyo, mas maganda. And then dito yung metal metal paring natin na point five. So uh, naubusan tayo ng stock na corrugated din. Pero ito ay uh, mas uh, matibay pa rin mga kamasta kasi point five siya. Kung napapansin nyo, ayan o, napakatibay, makapal pa rin. At the same time, eh, hindi siya yung namamaluktot. So ito yung pinakamaganda. So ito yung pinaka mas magandang gamitin yung mga point five na klase. Huwag kayong gaanong gagamit ng point four kasi lalong-lalo na kung mahaba yung lalatagan nyo, uh, mas maganda po gumamit nito kasi mas, maraming magiging excess kung uh, sakali na gumagamit kayo ng manipis. So mas maganda pagka naka-standard. Yung ating W clip naman, ito siya, napakakapal na ito mga kamasta, point eight to. point eight to yung kapal niya. At saka yung kanyang uh, arm ay uh, ito, uh, yung pinakagalamay niya ay apat pa. So uh, kalimitan yung iba ay uh, tatlo lang, pero ito yung magandang gamitin natin. So point eight na W clip. So ito yung pinaka holder natin sa ating carrying channel, which is yung carrying channel natin ay ito po. Ito. Ayan o. So point eight din to mga kamasta, no? Uh, matibay itong carrying channel natin kasi corrugated din siya, then at the same time talagang matibay. Hindi siya yung basta-basta namamaluktot. Maliban kung talagang babalukto rin, may mamamaluktot talaga. Ayan. So yung gamit natin mga power tools, saglit lang. So ito naman yung mga power tools nating ginagamit mga kamasta, no? Uh, may impact drill tayo. So ito yung ginagamit na natin ngayon, impact drill. So puro impact drill na yung ginagamit nila ngayon. Then yung ating uh, gunting. So ito yung uh, mas magandang gamitin, yung pointed siya mga kamasta, no? Kasi ito yung kailangan natin sa pag may metal frame. Tapos yung ating uh, vice clamp, ito. So kahit na maliliit lang yung gagamitin nyo kasi para hindi ganong mabigatan naman yung paring natin, para hindi mahila. Kasi syempre mabigat yung malalaki. So ganito lang, yung mga small lang bilhin nyo o kailangan nyo mga kamasta, no? And then yung ating uh, riveter.
Ito, uh, maraming klase ng riveter. Sa riveter ang ating gagamitin. Yung ating uh, eskwala, kailangan natin to. Yung ating uh, uh, hammer o kaya martilyo na tinatawag. So, ang kailangan din naman natin dito, riveter, eh, rivets. Ito yung uh, pang uh, frame natin, no? one eight, then yung iba naman ay uh, five thirty-two na. So, yun yung ginagamit natin mga kamasta, no? So, ngayon, uh, ito na, nagkakabit na nga sila ng ating wall angle. Ayan. So, ito yung pinakauna na paglalagay. Wall angle, susunod dyan yung ating carrying channel. So, ang kagandahan nito mga kamasta, mayroon na tayong pagkakapitan ng hanger na ito. Itong dowel na to. Ayan. Diyan na natin kakapit yung ating carrying channel. Pag ganyan na siya. Para diretso. So, dito mga kamasta, ang gamit pala natin dito ay yung ating uh, concrete nail na one inch. Asan na ba yung concrete nail natin? Ito. So, ito yung uh, ginagamit natin ngayon. Ayan. Medyo mas maliit lang siya. So, ang ginagamit namin na pangbarena na ito, o kaya yung bago namin siya ipukpok, ito yung uh, four millimeter na uh, drill. Ang ginagawa namin dito, bago namin sinasalpak tong mga wall angle, ayan, binubutasan muna namin to. Binubutasan namin. So, yung layo na ito mga kamasta, forty centimeters, yung distansya niya. Ayan, forty centimeters yan. Para mas maging matibay mga kamasta, no? So, bago natin may salpak yan, binabarenahan natin yan. Tingnan nyo. Yan, binabarenahan natin. Then, uh, hinahammer natin yan para mas maganda. Kasi pagka dinirect mo kasi yan mga kamasta, lumuluwag yan. So, ang diskarte natin para hindi ganong lumuwag, o kaya mas maging maganda yung pasok niya para hindi, hindi rin mabitak tong wall, ay uh, kailangan mong barenahan. Kagaya nun, no? Yan. Ayan, pasok natin ng buo. So dito mga kamasta, yun yung ginagawa nila Michael. Ayan. So isa rin yan sa ating mga pangangailangan na gamit mga kamasta, yung pitik, ano. Meron yung mga nabibili. Kagaya niyan, Ingco. Ingco na pitik. Ayan. So yan ang magagandang gamitin natin. Ayan, di ba? So ito siya. Ito yung mga tools na pangangailangan natin. Ito siya. May powder ito mga kamasta, no? Ayan. Uh, ang pagkakalam ko nito, nasa one eighty lang to. Nakalimutan ko na kung magkano yung presyo, pero nasa one eighty lang to. Ayan. So ayan, pipitikan na nila lahat to. Okay na.
Mga kamasta, gusto ko lang may flex si Levi, ano. <laughs> Tingnan nyo naman mga kamasta, no? Yan, ceiling installer natin yan, pero tingnan mo, naka-polo shirt. <laughs>
Hey!
Yan.
Unang masunurin nga ba?
Oh, masunurin yung mga yan. So, ito na yung pinag-pray natin na may mag-start na isang project natin. Kasi matagal na rin to na na in-estimate natin. So ngayon, uh, nung nag-pray-pray ako, and then ito, nagbiglang nag-message si Sir. So, uh, answered prayer tayo mga kamasta, para may mapupuntahan tong mga ceiling installer natin. Kasi kung mapapansin nyo sa mga project natin, eh nasa, nasa floor tayo, floor tile, ganun. So sila naman eh, dito talaga sila bihasa, kumbaga. So follow up pa natin yung ibang project natin para hindi sila mabakante syempre. Ayan mga kamusta, no? Nandito na yung uh, electrician natin, tito nila Madam tsaka ni Sir. Ayan, sakto pala, ngayon din lang pala siya gagawa. So maganda yan para may sabay natin. Ayan. So ayan mga kamasta, no? At uh, magpatuloy na tayo. Ayan, kung paano nga ba yung step by step ng paglalatag natin ng uh, kisame, no?
Mga kamasta, no? Ito yung uh, gamit nga ng ating uh, vice clamp. So mas mabilis na proseso ng ating paggawa. Basta meron yung vice clamp natin. Ito yung tansi natin. So kailangan din natin yan, syempre, sa paglalatag. So ayun na, ayos na. So ikakapit na lang dito yan, ito sa mga bakal para mas maging matibay pa. So ayan mga kamusta, no? Ayan, nalatagan na natin lahat. Ayan, magdadagdag pa tayo doon ng carrying channel. Yung isa pa doon.
Kahit dyan, boss.
Ah, kahit okay na to, okay na to. Mas maliit yan. So dito na lang. Ayan, madadagdagan pa yan ng isang carrying channel dito. Then ayos na. So, andyan pala si Sir Richard eh. Ayan oh.
Ayusin niyo yung trabaho niya. Dapat quality, ha?
<laughs>
Doon ka, sir! Satisfied ang customer ang
So ngayon mga kamusta, no, naglalagay na lang ng uh, cove. Ayan. Yung para dun sa cove niya, para diretso yung paglatag nila ng Hardieflex. So yan kasi nauuna para nakasukat na yan mga kamasta, no. Ayan. So lalagyan na nila yan, buo yan pa sa gilid niya. So ito yung natapos natin ngayong araw. Bali mag four na. So yan, no? Tapos na. Then naumpisa na rin dito sa sa kwarto. Ayan, si Nonoy. Tapos si Michael. Ayos na, oh. Nalagyan na ng wall angle, carrying channel. Tapos maglalagyan na lang sila ng paring. Then ihahanger na lang nila yan. So unang araw to mga kamasta, no? Ayan. So abangan natin yung design natin dito. Ganito yung magiging design niyan. Tapos yung design natin dito sa may, uh, live, uh, sa may uh, dining area, ganito rin. So ayan siya. Then sa master's bedroom naman, ganito yon yung uh, kanyang design. Ayan. So tingnan na lang natin sa screen mga kamusta, no? Then dito itatago na lang natin yung uh, pipes na yan para hindi nakalitaw, ano. So itatago na lang natin yan para mas maganda tingnan. Kung makakaaya-aya tingnan, no? Ayan. So okay na mga kamusta, no? At kami may pupuntahan pa ni Bayaw. So Ayan. Hanggang sa muli mga kamasta, bukas ulit. O, kaya panibagong vlog na naman natin. So hindi na tayo nakapag-vlog sa ibang project natin ngayon. Pero ayan, uh, ito kasi mga kamasta, tutorial lang natin to para hindi tayo mawala sa niche natin. So kailangan nating uh, mag-update sa ating tutorial kasi alam nyo naman yun ang ating uh, niche mga kamasta, no, sa YouTube. So ayan, uh, kita-kita na lang ulit tayo bukas. Sana nakapagbahagi ako ng konting idea sa mga newbie o baguhan mga kamasta. Kasi ito naman mga video na ginagawa natin ay para sa mga baguhan, hindi po sa mga masters na magagaling dyan, na magaling mag-comment, pero hindi naman po marunong magbahagi ng kaalaman. So ayan yung mga bashers na tinatawag. Pero okay lang yan mga kamasta kasi yan po yung rekado ng bawat, uh, ayan na nga, tinatahak mong uh, buhay, sabi nga. So okay lang yan. So ayan, kita-kita na lang tayo at nagpapasalamat ako sa lahat. Kay Tita Rosie, kay Tito Boy, kay uh, Christina, kay Aaron, at sa lahat ng sumusuporta sa atin. So ayan, kita-kita na lang tayo ulit bukas. Ingat po kayong lahat. God bless everyone. Bye!